Hi, Lian Linaw. Happy birthday diay sa imuha, ate. Sige lang, te, kay makauli ko dira, te. Mag-celebrate ta sa atoang birthday, ha. Nagsunod naman mo atong birthday mo ha, July. Ako July 8, imo ha July 9. So mag-celebrate lang ta dira, te, ha. Muuli lang ko dira. Palitan lang ta ka og cake. So ayaw ka sa dira kay muuli ko. Bahala gud late na ato ang celebration. Para sa ko okay naman sa ko di ko mag-celebrate kay maulagi ingon ako 18 naman ko. <laughs> Kapila man ko mag 18, murag times 2. So times 2 na siya ang 18, di ba? <laughs> So ayaw kayo seryoso ang words nga 18 ko ha. Kay kabaliktaran man na siya, i times 2 nato, ano ba? Mo na siya, Lian, happy birthday, my beloved pamangkin, my beloved nephews. So, magpakabait ka permanente tan-aw, wala na kay cellphone. Di ba? Wala na kay cellphone karon kay nahulog man. So, dapat naa kay mga gamit, naa kay mga gadget, ampingan nimo kay dili man sa tanang panahon, ate, makapalit ta og cellphone, di ba? Kay pait baya. Kabalo na ka, mga pobre pobre kita, pobre baya ta, dili ta dato mo na inig uli na ko dira mag-celebrate ta sa atoang birthday ha. So ayun.